Ayan mga idol, at welcome back ulit sa ating munting channel. Ito nga palang kusinero ng barangay na bumabati sa inyo ng Merry Christmas and the Happy New Year para sa inyong lahat at para sa aking mga followers mga idol. Ayan, at shout out nga pala sa mga aking mga viewers na magluluto ng ganitong handa sa New Year. Ayan, mayroon pa kaya mga idol? Mayroon kaya? Taas po ang inyong mga kamay kung kayo po ay nagluluto at magluluto pala ngayong New Year, ngayong uh, holiday season mga idol, ngayong paparating na New Year. Kung, kung may maghahanda pa ng ganitong klase ng pagkain, walang iba kundi ang ating pinakbit Ilocano style na ayon sa aking version mga idol. Ang version ko po ng aking pakbit Ilocano mga idol, talaga namang napakasarap. Talagang binabalik-balikan ko ang pakbit Ilocano style na pagluluto dahil napakasarap at higit sa lahat napakatipid ng ganitong klaseng recipe mga idol. At syempre pwede na rin natin uh, magkaroon ng sarili nating version. Ayan, kagaya ko, ah, nilagyan po natin ng bangus. Ayan mga idol. So ayan, mayroon tayo na prepare tayo ng talong na bilog. So native po yan. At mayroon tayong ampalaya na bilog. At uh, syempre mayroon tayong sitaw, yung maiksing sitaw. Uh, haluan po natin. At syempre mayroon din po tayong okra mga idol. Syempre pampalapot yan sa ating pakbit Ilocano. At higit sa lahat, mayroon din po tayong kalabasa. Ayan mga idol, maliban sa masarap na ay matipid pa ang ganitong klaseng ulam. Ayan, at syempre haluan din natin ng konting luya pampabango. Ayan. So syempre ang gawin natin, hugasan natin na maigi ang ating gulay mga idol. Kailangan hugasan natin para maging maayos at maging malinis ang ating mga kinakain. Ayan, kagaya niyan ha, talagang hugas na hugas. Ayan mga idol, at syempre pagkatapos natin hugasan ay prepare muna natin ang ating pinakalahog, ang bangus na isang piraso mga loads. Ayan, ang bili ko ng bangus ay maabot lamang ng one hundred sixty per kilo dito sa aming lugar mga idol. Paki-comment na lang kung magkano po ang kilo ng inyong bangus sa, sa panahon ngayon. Ang Ang date po ngayon ay December twenty-six po. Uh, ayan, at syempre ang ating bangus bago natin iprito ay timplahan natin ng kalamansi. Mas maigi kung maraming kalamansi para mawala ang kanyang lansa at para masarap. At syempre timplahan na rin natin ng asin, paminta, at syempre ibabad at imarinate lang natin ng kahit mga thirty minutes mga idol bago natin iprito. So ayan, ang style ko nga para rito sa pagpiprito ko ay nilagyan ko po ng pinagulong ko sa ating harina. Ang purpose natin rito ay para walang talsik. Grabe talaga ang bangus pagka hindi po natin pinagulong sa harina at ito'y ating pinirito. Grabe ang talsik mga idol, masakit sa balat. Mahirap ako sa mata tumama, talagang iwan ba, ba't ganito ang bangus, talagang tumatalsik siya para kang nagluto ng crispy pata mga idol. Ayan. Siyempre para walang talsik, harina lang ang katapat. So ayan, siyempre ang pinaprituhan natin, doon na rin natin siya igisa para makaminos tayo sa hugasan, makaminos tayo sa trabaho. Ayan, at ginisa na natin ating bawang, sibuyas, gisa-gisa lang natin mga idol.
Ayan, syempre palalabasin natin ang kanyang aroma sa paggisa para masarap ang ating pakbet Ilocano. So ayan, nag-additional tayo, optional, at naglalagay tayo ng konting uh, pampabango rin, at syempre walang iba kundi ang ating luya. Ayan, pampabango na, pangtanggal lansa pa. Ayan, mas masarap kung maraming kamatis mga idol ang ating pakbet. Ayan. So ayan, nilagay na natin ang ating uh, gulay. Ayan, at ginisa na natin ang ating gulay na mix gulay mga idol. At syempre pag nagkagisa, tsaka natin lagyan ng ating bagoong. Ayan, ang gamit ko pala rito ay ang masarap na Pangasinan bagoong. Ayan, Pangasinan bagoong sauce mga idol. Ayan, at shout out sa mga taga Pangasinan at maraming maraming salamat sa inyong masarap na bagoong. So ayan, takipan lang po natin at hayaan natin siyang maluto. Ayan, haluin, haluin lang natin saglit at timplahan natin, optional mga idol. Naglalagay po tayo rito ng bitsin at syempre uh, ilagay na rin natin ang ating pritong bangus. Ayan, syempre para manuot na ang lasa at humalo na sa ating uh, mixed vegetable ang ating bangus mga idol. Ayan, ganyan lang kasimple, kadali magluto ng aking version ng pakbet Ilocano mga idol na talaga namang napakasarap. Ayan. So ayan, ilagay na natin sa ating lalagyan ng ating pakbet Ilocano. Ayan, taas ang kamay nga pala kung sino pa ngayon ang may handa ng ganito pag uh, salubong ng bagong taon. Ayan, mayroon pa kaya mga lods? Paki-comment naman kung mayroon pa pong maghahanda ng ganitong klaseng pagkain pag salubong ng bagong taon mga idol. Ayan, at shout out sa aking mga, mga followers. Ayan, uunahan ko na kayo. Uh, Happy New Year po sa inyong lahat mga idol. Naway maging maayos at masaya ang New Year nyo at sa paparating na two thousand twenty-four. Ayan, at sa mga gusto nga palang umorder ng ating bagnet bagoong, ayan, nasa Shopee na po mga idol. Ayan, at pwede po tayo umorder kahit isang bote lang at nang matry po natin. Ah, mamaya lagay po natin yung link sa ating Shopee ng ating comment section. Ayan, maraming maraming salamat po muli sa inyong lahat.